Hindi pinalampas ni Vice Ganda ang kumakalat na chismis na di umano'y naiinis siya sa kilalang content creator at kasalukuyang PBB Celebrity Collab housemate na si Esnyr. Ayon sa viral na post sa social media, pinapalabas ng ilan na may tampo raw si Vice sa TikTok star dahil hindi ito dumadalo sa mga paanyaya niya, lalo na sa mga event ng It's Showtime. Si Esnyr, though pag may event ako, ini-invite ko siya pero hindi naman siya pumupunta. Yung Unkabogable ko, ilang beses ko rin siya ini-invite pero hindi siya pumupunta. Tsaka hindi kami masyadong nagkakasama eh. Wala kaming masyadong relationship pa pero of course I'm very proud of Esnyr. Brilliant! Bagamat maayos at puno ng pag-appreciate ang kabuuan ng kanyang sinabi, pinalabas ng ilang netizens na tila may bahid ng panglalait o tampo ang kanyang pahayag. Dahil dito, umani ng iba't ibang reaksyon online, may naniniwalang may isyu nga sa pagitan nila, at meron ding nagtanggol sa komedyante. Ngunit agad itong pinabulaanan ni Vice. Sa comment section ng nasabing post, nilinaw niya na edited ang video, kaya nawawala ang buong konteksto ng kanyang pahayag. "You intentionally did not post the whole video with its full context to create controversy and issues that will create negativity. Evil." Matapang na tinawag ni Vice na evil ang ganitong uri ng content manipulation, lalo na't maaari itong makasira ng reputasyon at relasyon ng mga taong involved. Giit pa niya, wala siyang anumang sama ng loob kay Esnyr at wala ring dahilan para pag-isipan ito ng masama. Dagdag pa ni Vice, hindi naman lahat ng tao na iniimbitahan ay may obligasyong dumalo, lalo na kung may kanya-kanyang personal o propesyonal na dahilan. Ayon sa kanya, wala pa silang masyadong pagkakataong magkakilala ng lubusan, kaya hindi rin maikakailang hindi pa ganoon kalalim ang kanilang ugnayan. Sa kabila ng kontrobersya, maraming fans at netizens ang agad na nagtanggol kay Vice. Marami ang nagpahayag ng suporta at nagsabing kilala nila ang komedyante bilang taong totoo at hindi marunong magtanim ng galit. Ayon sa ilan, isa ito sa mga madalas na problema sa social media, ang paggamit ng cut videos para makalikha ng drama at makakuha ng views. "Lagi na lang may ganyang content. Para lang sa clout, sisiraan ang tao. Buti na lang si Mimi Vice, marunong manindigan," pahayag ng isang supporter. Ipinakita rin ng insidenteng ito kung gaano kahalaga ang buong konteksto sa anumang uri ng media content. Isang simpleng putol na video ay maaaring pagmulan ng hindi pagkakaintindihan, lalo na kung hindi ito agad nililinaw. Sa huli, nananatiling kalmado si Vice Ganda at naninindigan na ang katotohanan ay mas mahalaga kaysa sa ingay ng social media. Wala raw dahilan para pag-initan si Esnyr, bagkus ay masaya siya para sa tagumpay nito sa digital world at sa panibagong yugto nito sa loob ng bahay ni Kuya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?